Naranasan mo na ba yung sobrang sakit na? Yung feeling na parang hindi mo na kakayanin. Tas hinihiling mo na sana matanggal na lang yung pagmamahal mo sa kanya. That's exactly the feeling kapag nagmamahal ka sa isang taong walang pake sa'yo. Walang pake sa relationship niyo. Walang pake sa nararamdaman mo. Yung alam mo naman na sa simula pa lang ng relationship niyo eh, siya na talaga yung gusto mong makasama habang buhay. Yung hindi mo kaya nang wala siya. Yung kampante ka sa tuwing kasama mo siya. Yung sobrang sarap lang sa pakiramdam kapag andyan siya. Yung nakikita mo na siya sa future. Nakasama siya. Noon, naiintindihan mo na minsan wala siyang oras sa'yo, na hindi talaga siya expressive. Pero iba na talaga yung nararamdaman mo ngayon. Nararamdaman mong hindi na ikaw, na parang nanlalamig na. Paulit-ulit mo naman siyang iniintindi. Pero ngayon, iba na talaga. Dumating ka na sa point na sinasabi mo na sa sarili mo na kahit wala nang dumating para sa'yo, na kahit mag-isa ka na lang sa buhay, kasi nakakapagod na yung pagmamahalang paulit-ulit na lang. Yung pagmamahal na kaya mong ibigay sa isang tao tas matatapos lang pala. Yung marami na kayong plano para sa isa, isa tapos magwawakas na lang bigla. Nakakapagod lang yung ganong konsepto. Yung nagsimula ka ng kumilala, magtiwala, magmahal, pinakilala na sa mga kaibigan at kapamilya, tas matatapos lang pala. Yung feeling na gabi-gabi ka na lang umiiyak. Yung hinihiling mo na kung hindi siya nakakabuti para sa'yo, tanggalin na lang siya sa buhay mo kaysa sa araw-araw kang palihim na humihikbi. Araw-araw mong hinaharap yung bigat na iyong nararamdaman. Araw-araw mong kine-question yung sarili mo if hindi ka ba kamahal-mahal. Yung sasabihin mong tama na, pero Mas lalo mo lang siyang minahal. Gusto mong dumating na yung panahon na gigising ka na magaan na ang lahat. Na wala ka ng sakit na mararamdaman. Gusto mong dumating ka na sa healing point ng buhay mo. Yung kahit mag-isa ka lang nangangarap pero alam mo naman na masaya ka. Alam mong malaya ka. At alam mong mas nag-grow ka. Alam kong sobrang sakit ng nararamdaman mo dahil hinihiling mong mawala ito or di kaya gumaan yung nararamdaman mo. Malalaman mo lang pag sobrang sakit na pala ito kapag gusto mo na lang na mawala na yung bagay na to sa buhay mo. Kaya naman, isang mahigpit na yakap sa mga taong nagmamahal ng buo at totoo at halos malapit pang maubos. Remember na huwag kang matakot. Lagi mo pa rin i-overcome yung fears mo. At tandaan that don't be a prisoner of your past. Don't dwell on the mistakes that you made from the past, because they don't define your future. We all have different missions in life. We are here for special reasons. Kaya stop being a prisoner of your past and start becoming the architect of your future. Always remember this: to don't forget to fall in love with life again. This is Sugar Dolly, your Hugot Babe, right here on your number 103.1 Wild FM. This is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.